Bigyan ko yung ano sa baba. Ayan, sisigaw ng bata, oh. Ah! Ayan. Meron pa isang babae. Ulila na. Apo ko. Anak ng pamangkin ko to. Ay, lovely! Ayan, ito guys. Kumuha ka kamatis, oh. Kumain ka na dyan, oh. Ayan, oh. Ah! Kumuha ka kamatis dyan, yung kutsara, oh. Ito pa, oh. Ang dami, oh. Ay! Ibaba niyo ito pagkain. Ayan, sama-sama namin sa pagkain nila, pagkain ko. <laughs> Ayan, mag-asawa. Oh, ayan, para marami, oh. Siguro mamaya sweldo na ng, uh, ng, ng anak nila, ng ama, ng pamangkin ko, sa, nasa Taguig. Ayan. Hindi naman kahit ito, ito, ano, na ano ko lang dahil para kasi nakakaawa naman. Naka-video nga sila pero class naman. Wala namang, wala namang ibig sabihin ito. At kung ibig sabihin, eh, mapakain ko lang yung mga ano ko. Oh, ayan, may ulam na rin sila. Oh. Oh. Mainit, mainit yan. Oh, eh, lulutuin ko kasi anong oras na, oh. Ayan, oh. Baka hapon ko na lutuin ito, nagugutom na raw sila, oh. Oh. Eh, bibili pa ng ano eh, kangkong, baka ano yan, kami pusit na. Ah! Hoy, baba na! Doon na ka, oh, yun, kain na. Baba. Oh, kalma, ito na, oh. Ito na po, pagkain nyo. Ayun ang ulam mo, oh. Meron ka pa doon sa ba, oh. Dali mo na to doon. Kumain na kayo. Dali mo na. Sige.
Oh, may kaskas dyan, oh. Tingnan mo, oh.
Huwag mo ikaskas na mo, oh. Gago ka talaga, eh, oh.
Normal ka talaga.
Kahit ikaw kailan ka, ano ka eh. Sige.
Oh, tingnan mo yung bata, oh.
Ay! Mahulog ikaw! Mahulog, Lolo! Kahit na dyan, kahit na dyan. Oh, may sakit yun eh. Mga Lola, dali, ayun, oh. Oh, punta ka na doon, dali. Okay, guys. Ano muna natin ito? Baka mahulog akin ako. Oh, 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 oh. Oh, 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 mahulog ka niya. Tuloy ka dyan, oh. Oh, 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 ayan, ayan. Ayan.